Ano pong mali sa pagkakakabit sa pipe?
Walang pipe eh. Hindi naman tagusan eh. Peke lang yan eh.
Kita mo. Parang
Para mapakita lang na meron, pero hindi naman. Nakapatong lang oh.
check namin ano ba talagang specs
Akala nyo hindi
Ang purpose niyan.
pagdating sa kwan.
Anong tawag niyo dyan kanina, dyan, Sec? Fake pipe?
Ano bang tawag dito eh? Hindi ko alam eh. Hindi kasi kami engineer.
Unang-una, wala tayong plano dito eh.
Ang problema kasi, wala tayong tiwala doon sa mga engineers. <laughs> Hindi kami. Sino bang engineer? Hindi, hindi. Tatanungin ko. Kakausapin ko si Kwan. Tatawagan ko kung ano tawag dito.
No, clearly, dapat yan nakakonekta doon para pagka lumaki ang tubig doon, lalabas ang tubig dito.
Yeah.
Di ba? Yun ang purpose niya na. Pero, eh. Kasi syempre, pag tinakpan mo na yan ng semento, hindi mo naman alam eh. Di ba?
Oh, another is, nagkaroon ng, siyempre ito kasi permeable to, ano?
Andrea, isang Saglit lang, ha? Saglit mo lang yung kamay.
Siyempre yung tubig, pupunta rito.
Ah, masisira Dito lalabas yan.
Pag nasaturate, dito lalabas.
Pero sisimento na ito yung top dapat.
Dobby, isang tanggal lang ng
Drawing talaga. Peke eh. Yan, o, kunyari yon.
Pero kung nabayaran, nakapasa na sa inspector ng highways.
Hindi, yon, yon. Kita niyo yung mga pipe na yon, yung nakasemento na. So, ibig sabihin niya, yung mga pipe na yon,
Ganyan yan.
Tanggalin na lang doon para makita. Bakbakin.
Oh, eh, obvious ba? Obvious oh.
Nakadesign nyo yan, sir. Eh.
Ha?
Parang nakadesign.
Nakadisenyo. Ano yan? Parang ano?
Ay, sa kabila rin, sir.
Parang ano yan? Parang, Aesthetics.
Ano, natapos na, sir, oh, sa kabila.
Aesthetics daw yan eh. Oh.